Ang Dakilang Hari. Ang buong daigdig at ang lahat ng naroon ay may-ari si Yahweh na ating Panginoon. Itinayo niya ang daigdig sa ibabaw ng karagatan, iniligay ang pundasyon sa mga tubig sa kalaliman. Sa burol ni Yahweh, sinong nararapat umahon? Sa banal niyang templo, sinong dapat pumaroon? Ang taong malinis ang buhay pati ang isipan, hindi sumasamba sa mga Diyos-Diyosan at hindi sumusumpa ng kasinungalingan. Bibigyan siya ni Yahweh ng pagpapala't kaligtasan. Ipahahayag siya ng Diyos na walang kasalanan. Ganoon ang mga taong lumalapit sa Diyos, silang dumudulog sa Diyos ni Jacob. Sila. Buksan niyong mabuti ang mga tarangkahan, buksan niyo pati mga lumang pintuan, at ang dakilang hari papasok at daraan. Sino ba itong dakilang hari? Siya si Yahweh na malakas at makapangyarihan. Si Yahweh matagumpay sa labanan. Buksan niyong mabuti ang mga tarangkahan. Buksan ninyo pati mga lumang pintuan, at ang dakilang hari papasok at daraan. Sino ba itong hari? Ang makapangyarihang si Yahweh. Siya ang dakilang hari. Sila.